Pasalubong tayo.
Magandang hapon po sa inyo lahat. At ngayon ay makikita nyo na at matutunghayan ang tinatahak po naming, ayan, ang tinatahak po naming ilog. Papunta po kami doon sa malayong lupain, ayun. Kung makikita nyo, ayan, tuturo ko po sa inyo. Ayan, dyan po sa malayo na yan. Sa kabundukan, sa ilalim ng bundok, kung saan malilim. At ngayon po, ikapiling ko si Ate Lisa. Ayan, ayan si Ate Lisa. Ayan po, kakaway siya.
Hi, best friend!
Ayan, tapos makikita nyo po kung saan kami umapak. At syempre, siya naman ang kukuha sa akin po. Sige po, kunin niyo po ako, Ate Lisa. Ayan, hi best friend.
Hi! Say hi! Hi, best friend!
Hi. Uh, di ba?
Hi! Say uh, special message sa mga kapatid.
Sabi sa inyo. Ah, sana po, ah, maging masigla tayo lahat dito sa ganitong mga pagkakataon. Lalo na, napakaganda po ng mga view. Maging inspirasyon po natin ng ganitong pagkakataon.
Ay, galing!
Salamat po. Ah, siyempre, turo niyo po muna kung saan ako nakapak. Ayan, ayan, nandyan, nandito po ako sa ilog. Ayan po, okay? Happy birthday po sa inyo lahat.
<laughs>
Okay, ayan, makikita po natin yung mga kasama natin na nag-hiking. Ayan po.
Hindi naman natin kasama yan.
At ayun si Aisa, ayun si Aisa, ayun nag-iisa po yan. Yan. Si Ka Aisa po yan. Ayan, kung mapapansin niyo po.
Ito sila, ito sila.
At sila, nandito po sila.
Mga nagsisipag ng isda.
Ayan. Sige po.